Op, andyan siya. Ang konde.
Nandito po kami sa Mount Coconut Tree.
<laughs> Pag coconut tree.
Wala pa kami kinakain.
Giant.
Ngayon, kakain kami. Tignan mo yun. Napakaganda ng mga kambing. Ang mga kambing ang aming kakainin.
Ayun, may tumatakbo.
Hulihin!
Ulit! <laughs> At maglalakad na po kami.
At huwag patayin.
Andun sila kay Joey. Ikaw magawa, malalaglag ako.
Ako, ako, ito, ito po ang aking titi.
Magawa, magawa, magawa.
Um, ito na daw po ang titi ni Piroy. Ayan po si Piroy. Kami po ngayon ay kasalukuyan naglalakad dito sa kabundukan ng Mount, Mount Washing Washing. Mm, tatal at tatalon po ako. Tingnan niyo po. Ayan na. Oh! Tumalon na po ako. At ayan po ang mga kasama ko. Ayan po ang mga kasama ko. Si Jan, Jan, Jan. At ayun po si Ronnie po Pabiliano. Nandun po. Ayun po. Tingnan niyo po, tingnan niyo po. Ayan po si Makmak tumatakbo. Ayan. Op, ito, ito naman po si Jan. Okay. Yan po sila, mga kasama po namin. And then, ito po naman ako. Ako po si Alejandro Atienza naglili. Ayun po sila! Oh! Ayun po mga kasama namin. Yan, oh. Ayun ang mga tropa pitsang. <laughs> Ayun po, na nagampasan na po sila. Ayan. Dito na po ako, paparating na. Jan! Ilang ano ba to? Ilang minuto to?
Three hours fanboy, post mo muna.
Isa. Yan na po si Jan Jan. At <laughs> nakatawa. Ayun po mga kasama namin. Kasi ano, nagre-report po kami ngayon. Kasalukuyan mayroong nagaganap na barilan po dito.
Nandito po kami sa Bataan, Morong. Ito po mga kasama ko. Pupunta kami sa dagat. Dagat, Zambales, doon, doon yun, Doro.
Kita na.
Saan?
Yan, yan.
Ayun na, ayun na. Doon, doon.
Yan. Nakikita niyo po gaano po kahirap ang trabaho namin dito. Kailangan po ginagawa namin trabaho namin para sa mga tao.
Doon, ayun yung mga kambing, doon.
Tulad niyo. Oh, ayun po mga kambing. Oh. Yan po ang bundok ng Damote.
Tingnan mo kung nasaan ang araw. Ang araw. Nasa katawan ni Kevin.
Hop. Ito naman po sila. Ayan. Po sila. At ayan po sila. At ito naman po ako. Yan. Ito po ang sarili ko. Ayan po. Kasalukuyan po nangangatog ako sa may aso. Hop.
Yan, na, boss.
Boss, ka naman, boss. Three hours pa naman yan, boss eh.
Hindi ko kailangan punuin yung gago.
Ayan po. Itutuloy na po namin ang aming kwento. Uh, nandito na po kami ngayon sa...
Kami sa ilog. Tatawirin po namin kahit sobrang hirap. Panoorin.
Video mo yung ano.
Yan na po. Tumatawid na po kami.
Sarili mo ah. Dito ka lang muna.
Yan, nakikita niyo po gaano po kata katarik ang tinatawid namin. Um, marami maraming salamat po.
Masyadong mahirap.
Yan na po.
Masyadong mahirap ang aming papanig.
Yan.
Takbo mo na doon.
Kiki, kiki, wala yun. Tingnan nga natin yung. Ayan po, mga bata naglalanguyan. At ayan naman po si ate.
Wala nang picture-picture yan, kala mo.
Doon, doon, doon. Nakikita niyo naman po ang aming hirap at pagod sa paglakbay sa ilog na ito. Tignan ninyo kung gaano. Halika na po sa dagat. Ito po ang eyewitness, Howie Severino. Hindi namin kayo tatantanan.
<laughs> Ayan po, narinig niyo na.
Takbo, takbo. Takbo doon.
Um, na, ayan po, ang kaibigan namin si Howie Severino. Ayan po, ang aming kaibigan na si Nico Diquito. Kasalukuyan po siya po ay nandito na at nangangano.
Lamig ko dun lang.
Po, ang ganyan po ang kasapit-sapit na dinaranas namin habang kami naglalakad sa masikip na lugar na ito.
Dumari. Abang.
Ayan po. Magba ito na po, magbabalik po si Howie Severino.
Mga kababayan, mga kapuso, tingnan niyo ang aming tanawin. Mga bahay, mga dahon, damuhan na sunog. <laughs> At ang dagat! Ang dagat, mga kaibigan! Tignan ninyo! Ang mga dagat na nagiging maganda dagat! Ay kayo, mga kapuso! Panoorin niyo, mga kapuso! Kapuso! Ang dagat! Sarap na dagat! Halika! Dito natin! Ang dagat na yun! Ayan, ang aming mga kapuso! Pinoy, lahat kami ay kapuso! Tignan mo ang dagat! <laughs> Ay, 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 ay!
Ayan po sila.
Oh! Putang ina yan na!
Ayan po si Beng Beng, tinuturo ang dagat.
Pa natin, baka mag... Dapat na natin lagay, oh!
Napakaganda po ng tanawin dito. Para po kaming nasa Boracay. Ayan po mga kasama namin yan.
Hoy, hoy! Hoy!
Ayan po, yan. Oh. Ayan po sila, ayan po sila mga kapatid. Ayan po, oh. Ayan po sila. Tinuturo po ang dagat. Ayan na. Sila po lalangoy na. Ayan na! <laughs> Woo!
Hoy! Hoy! Hoy, maliligo na ako doon!
Woo! Ayan na po, nagtatakbuhan na po sila. Ayan po mga kapatid. Nakikita nyo na po. Ang tanawin na kakay ganda-ganda. Walang uwaw. Walang hirap. Kay sarap-sarap. Napakasarap. Aming dagat. Ayan na ako si Jan Jan!
Hoy, tignan ano, lawa yo.
Ayan, ano, nakasum yan, nakasum yan.
Wak! Wak! Wak!
Mga kaibigan!
Tangina! Kadiri! Kadiri! Ah! Kajabi! Kajabi! Tumatay na! <laughs> Ayan po si Laway. At ayan po ang kanyang tae. Napakasama po ng tae ni Laway. Ayan po siya. Ayan po ang kagandahan ng ating kapaligiran. Ayan po, ayan po siya. Ayan po si Laway. Umiihi-ihi po. Um, ayan po. Uh, ayan po ang kanyang tae. Napakaganda po ng kanyang tae. Ayun po si Piroy, mga kapatid. <laughs> Ayan po ang tae ni Piroy. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po ang tae ni Piroy. Ayan po. Um, ayan po ang tae ni Piroy. Ayan po. Tumitingin pa po sa kanya. Yan. Ayan po si Piroy. Ayan po. Ayan po ang tae ni Piroy, mga kapatid. Ayan o. Napakabaho oh, ang tae ni Piroy. Ganun po talaga sila. Um, napakaganda ho. Ano, dito na namin puputulin ang aming palatuntunin. Hindi ko alam kung nasaan ang tae ni Jan Jan. Ayun o. Salamat o.